Masayad? Dali. Bihira ka na. Ahoy! Sabi siguro ni Kuya, ang bigat nitong mga to, mahirap to iangat, kaya huwag mo na ilaglag. Ay! Ah! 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 Wag dito kuya, may, may, may bukol ya, bukol. Kuya, laglag mo kami! Kaya mabagal ang bigat nyo. <laughs> Kaya wala ba ihulog?
Ah, kuya, tatalo na lang kami!
Ha? Oo. Kanina pa namin hinihintay eh. Oh, sige. Basta magandang ano ha, magandang bato.
Takot siya.
Oo.
Kuya!
Hindi ko kaya. Kinakabahan ako.
Love naman. Dito ka na, maiwan ka na dito. <laughs>
Ay, ko, bigat.
Ay, kamay mo na pala yung inuupuan ko.
Kasi sabi ko sa'yo, di ako sasama eh.
Oh, kaya ka sa, sa vlog, oh.
Ay, eh.
Tingnan mo, oh. Tingnan mo naman yan. Oh, maiwan ka dito. <laughs> Okay lang, uwi mo doon ka sa kabila. Doon kay kuya.
Kuya, ako magdadrive!
A few inches later.
Ay na!
Sorry bayad! Sorry bayad!
Daddy! Daddy! Natin. Gutom ako. Dami. Si Tutoy, nagulat yung mukha niya.
Pahawakan mo si Chokoy na natatakot.
Nagulat eh.
Uwi na tayo. Tara na.
Ayoko!
Doon na tayo sa
Sakit!
Nangyari sa'yo?
Aray ko! Atakin mo na ako! Abot ko ba to? Abot ko naman pala to eh.
Ako nga. Ano gagawa mo?
Kaya nga.
<laughs> Gagawa mo?
Kakainis! Kala ko malalim! Pinapalutang lang pala ako ng life vest!